Pag yung may mga tanim.
Aba, hindi pwede. Kasi tataanuhan ko yan. Babakudan ko yan.
Paskil. Bili.
Oo. Bili, wala. Bawal hingi. Pag gusto nyo, tanim kayo.
Kita mo ganda ng
Giniba na, wala na makain.
Wala na kaming makain.
Ay, awan.
Wala na kaming bigas.
Mahirap ang may tanim kayo, ano.
Wala na. Wala na kaming pagkain sa Tagkawayan. Mahirap na kami lalo. Lalo na kami naghirap. Oo, babakudan ko na yan. Titira na ako dito. Ayusin ko na yan. Matanim na ako dito. Ha? Bahala na kung sino. Ganyan din oh. Kawad ba? Babakudan ko yan. Huwag mo mang gibain. Di pa man namin babakuran yan ngayon. Ay, saka na pagbabakudan na talaga. <laughs> Ba't ngayon lang kita nakita?
Ha?
Ba't ngayon lang ulit kita nakita?
Bakit ba ako sa loob lang?
Lagi kami naahon dito. Di ka namin nakikita. Oh, walang tao dyan kaya. Lagi.
Ya, ikaw yung madalang umahon.
Ay, hindi kaya. Nagkakataon kayang wala. Sabi ko wala dyan si Ate Naning. Siguro naninirahan na yun sa ibang lugar. Akala ko nga na ng ibang bansa ka na eh.
Ya, grabe ka man. Huwag ka maganyan.
Aba, di natin masabi ang panahon. Malay mo. Di ba? O baka sa isang buwan na, doon ka na din sa US.
Ikaw talaga.
<laughs> Yung bata? Yung bata dito? Kalaro ng mga pamangkin ko.
Bakit? Bakit eh?
Ha? Ha? Ano kanina? Bumili ka na kasi ng TV mo. Nakipagmarites kami dito. Bye-bye.